Hindi talaga inuutosan kong gumala. Umalis lang ng bahay.
Ang gala ni Mae, gabi. Hanggang alas 10.
Gagala sa gabi, di nila kina Nuriel, kina Bilon.
Kina Marco, kina Tuming, doon.
Alam mo, galit na galit na si inay sa amin. Wala ako eh.
Saan ka natulog si Nanay Ida?
Sa amin.
Ay, hindi na lang sa kubo.
Hindi na natulog doon. Kasi sarado naman pati kubo.
Sira na ulit.
Hindi naman pa napapagawa.
Baka na ngayon sa kubo.
Wala ka talaga nakuha doon?
Meron ano? Meron na.
Ba't di mo pinagawa?
Ha? Ginastos ko eh.
Ah, ba't di ginastos mo?
Wala akong pera.
Ah.
Naka-live. Naka-live. Eh, oo nga. Wala na nga. Pahingi ako.
Dali, Palto, hiwain mo yung maliliit na yan, baka madaganan.
Kunin niyo lang din eh sa...
Hindi nga sa gilid.
Romel, nasaan ang gulok na iyo, ama?
Oo nga, yun nga sana ang tatanong ko.
Baka tinatabi.
Ano?
Chuan!
Aba.
Hello, guys.
Tingnan mo naman ang lamok. Ay, hirap ko.
Gelacio. Tara. Na, dali, yung cellphone mo na lang.
Nasaan yung, pahiram mo ako ng iyong peeler na yun. Ang hirap i-ano't gawa ng yung tawag doon, may hinga.
Buhay, Nay?
Buhay.
Hinga. Nahinga.
May hinga eh.
Paano ko ito?
Ako'y nagkamali.
Uy, paano ito? Gayaan? Ay, lalo naman ito, hindi ko ari dyan.
Ito, labanos.
Oo. Hmm?
<laughs>
Hmm? Tama. Wala, ah?
Yan na yan.
Diyan si Bok na ano eh, nung nagkaroon sa Ilaya, sa kuryente.
Kayo ay magpakikinig.
Ano ba? Kaya mo na rin. Putulin lang ang
Ang laki eh.
Eh, di ka din ang mga gusto niyo.
Sige, kumapit.
Ay, may gunting yun! Yung ito bag, may gunting yun.
Yan na, Aniseta, ang inaantay mong anak.
Nariyan na.
Nariyan na.
Anak, ba manugang?
Chong,
Hindi mo nilagay sa ito ba?
hindi na ho kayo sumindi. Eh, kaya naman sa inyo.
Hmm? Ba't kayo nga ngayon?
Sige, Mr. Hindi ko maboy, pero pag
Si Ineng.
Ba, nakita ang kanyang tidan doon.
Oh.
hindi naman kayo nak...
Yun, umangkas.
Saan nagpunta?
Ewan ko, pasilangan daw.
Ah, bibiling bumbilya.
Bibili ng bumbilya.
Hmm.
Kasya kaya dinala mo? Oo.
Ay, dapat pala ako nagpabili na sa iyo niyan.
Isa-isa. Nang.
Niyan.
Ano, ilabok, dali.
Asa suka ko?
Ay, yung kuya na daw bibili.
Wala pa akong gayan eh.
Atin.
Kailan?
Ano ilalagay mo?
Sa Martes. Kailan mo lalagay?
Kaya,
Saan?
Ipapaligo mo na ga?
dito, kaya.
Ay, ililinis.
Ah, kasali si Yodi dito.
Siyempre lilinisan. Alam mo kung kailan, ano, sakang
Hindi pa. Martes.
Wala kang lapis diyan.
kuwan.
Ihati eh!
Ang tama.
Hmm. Teka, kuya, uwi mo na.
Ako nga uwi mo at kakain. Ako nagugutom, hindi pa ako nakain.
Ako, may pang-ulam sa atay.
Ay, ako ititira niyo naman, patitikman niyo naman ako ng tulingan.
May pang-ulam sa atay. Tara na.
Putang lang, ikaw na nga ang nagboy na mano, titirang ka pa?
Ay, patay. Ikaw pala ang binamano eh.
Ha? Nagsasaing dyan?
Di pa pala natitikman nung
Eh, alam nga,
Hoy!
nagluto.
kapiraso lang.
Tay!
Ay!
Nagsasaing dyan?
Ay, sorry, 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 sorry.
Ay, hindi ka marami doon may sa atin.
Sorry.
Pahiram nga sa sila.
Ha?
May two.
Ba't wala garong pinggan dyan?
Wala nga.
Oh,
Eh, sa akin na lang ako. Bang may mga dadala pa.
Wala kang ano sila, kuwan, Joy.
hindi ka may cater yun?
Hindi nakasama yun.
Ah, bagayak lang.
Oo.
Ah.
Ah, wala nang katay na pangagat na ako din ng...
Diyan akin na siyang amin. Di ang dami din.
Ha?
Kay ewan ko, kay Lorena siguro.
Tara na, inay! Mamaya kayo bumalik.
Si Ining nasaan? Ay, naku.
Sabi ng angkas nga sa kanyang Tio Dandoy, nakitang nakamotor.
Ulit. O, ulit pa.
Tio Dandoy, sama. Ayun, umangkas.
Ah, si Ining? Akala ko si Duterte.
Ayun ah.
Ayan si Totoy ah.
Si Delio.
Ay, madilim na tayo eh.
Umbaksa pati.
Ano Gusto mo ng batang yun, ano pa ang pinagkabili-bili?
Wait sa mama.
Ano yan? Makakain? Hindi. Ha?
Ninang, nakalive po kayo?
Wala kang dalang tinapay?
Ninang? Ninang?
Ha?
Pantulog.
Ninang? Nakalive po kayo?
Oo, ano ang kanyang pinili eh.
Wala kang dalang tinapay?
Oo muna, tako'y kakain ha. Babalik ako madaling madali.
Tara na!
Kakain lang ako.
Hindi ako yung uuwi na din.
Babalik kami. May dali niyo na rin pati ang ano, pinggan.
Hindi pa ako.
Ay, sinabi ko nga! Tika, Ate Lebe, yung pinggan.
Ang dami namang lamok.
Oo nga, pinggan nga daw.
Walang ano.
Wala kang katol?
Anda.
Kinuha mo pa ka? Kuya?
Nasaan na si Jimmy?
Aba eh, pag ano may gagawin nila wala ay. Pagkatapos na sa kanalo tao. Malakas ang pakiramdam ng pet na yaw.
Kasamahan niya yun ng pulis.
Nasa kaya ang kapeng pinagtatawag kanina?
Aba, yari oh. Naihigop ko na malamig na.
Malamig na?
Ay, ang kape.
Sabi mo malamig na eh.
Oo nga, malahimi nga.
Sir, wala namang kape eh. Wala sir.
Wala raw sabi ito na lang.
Bay, si Chonister pa. Mel. Si Chong pa. Si Chong Nestor.
Kaya abot ko bukas sa bata ay dahon ng mangga. Hindi talaga yung ito lang na kaya.
Hindi naintindihan na yung Ate Lebe.
Di ba may taklob muna daw?
Oo nga. Binabaak yan. Yari baliktad.
Eh, baka kaya nahirapan si nanay mag ano.
Baliktad eh.
Di, anin mo dyan? Ano ba ang labanos? Ilang kilo kaya to? Ang dami eh.
40.
40?
Dati hindi ko pinapansin tong labanos na are. Masarap pala.
Hindi mo papansin talaga kung nasa ilalim ng lupa yan.
Tanga, hindi. Pag mga handaan. Oh, yung andyan sa kwan, ang sarap. Tapos dun yung kina Chang Marcy dati nung, ay kina Chang Linda nung kasal ni ano, ni Hindi,
April.
Hindi, taltalaw na.
ni ano, ni
Oh.
Ano oh?
yung anak ni Chang Merce.
Si Bane.
Hindi.
Si Isay.
Ah.
Sabi ni, kaya alam mo kasi nagkakabili ng ganas kuya sa nila. Uy, si Lorraine eh, naghahanap ng sigarilyo, wala ng sigarilyo na.
Sino sa ba?
Si Ligaya.
Niloloko ka lang yan.
Ba siya Tiligaya?
<laughs> Maniniwala ka diyan.
Ba ako'y nagpabili ng sigarilyo ko kanina? Abo?
Wala, bahala.
Kakahiya naman siya.
Bahala ka.
Ba ako'y nagpabili ha? Nagpabili ako ng sigarilyo ko ha?
Ano ba kayo?
Maniwala ka diyan.
Eh, ano eh, pag naghahanap si Lorraine ng sigarilyo,
Siya naghahanap ha? Siya ngulngul na ngulngul at hindi daw, ano sabi yun?
wala namang
Kung matitino ka naman ikaw mag-asawang iyan. Tanong mo siya yung ina at gayon ang sabay.
Bakit? Siya ang bibigyan?
Oo, wala daw, hindi man lang daw nag-iwan ng sigarilyo. Ba, ako nagpabili.
Oo. Eh bakit? Iwanan siya.
Kaya chismosa ng chismisan ng chismisan, nakalive si, ano, kinig na kinig kayo dyan.
Ba yan oh?
Wala namang ano.
Wala rin sound ha. Ari nakamute. Nakamute. Nakamute yan. Hindi yan naka-speaker.
Sino ba?
Ako.
Ay, ikaw!
At saka kahit pa, tunay lang sinasabi ko, hindi ako naghanap ng sigarilyo at ako'y nagpabili ng sigarilyo ko.
Wala namang cellphone yun. Kikwento lang.
Ba, ayaw, nag-Instagram yun.
<laughs>
Ako'y nagsigarilyo, ako'y bumili ng akin. Hindi ako naghanap.
Ah, ang usok naman eh.
Malamok eh.
Dapat dun sa baba.
Tama na ba, no?
Pagka ito hindi, ano, hindi
Ay naku, ito'y kakalahati pag ito'y na ano. Pag ito'y nagayat, ito'y... I-chat mo nga si Papet. Sabi mo magsaing at nga ako ay naririto pa.
Wala signal ang cellphone ko. Hindi pwede ang cellphone ko pang chat. Walang pang chat.
Hindi tawag mo.
Wala rin pantawag.
Ay, itapon mo na!
Pero mo kay Dominga.
doon lang na sa bahay nakakuan. Walang SIM card. Umuwi.
Patay, hindi nga makakachat ang hayop na ito.
Yung cellphone niya ay pang Saudi. Pang Saudi lang. Hindi pwede sa Pilipinas. Sa takot kong mahuli akong maraming cellphone, pinadala ko na.
Bakit mahuhulay?
Eh, ang allowed lang na cellphone doon ay isa.
Sa Saudi?
Oo. Tapos eh, tinignan doon sa ano, may dalawa pang nakakonect. Eh, kanino ba to? Sa'yo ba to? Sabi niya, hindi!
Ah, sa amo mo.
Oo. Eh, doon eh, pagka may bagong cellphone. Ah,
Nakaregister pa naman ang SIM dyan sa ibang bansa.
Hindi, basta nakaano dun sa kwan, ang ikama mo. Nakaano dun sa amo mo.
Dapat itinawag mo muna dito pala, no?
Oo. Eh, takot ko nga. Dapat
Ay, anong ginawa mo sa mga cellphone mo?
Eh di, pinadala ko. May uuwing ano, pinadala ko na sa kanya. Kailangan pang resibo yan pagka ano. Kasi hindi pwedeng walang resibo sa
immigration.
Oo. Ang allowed eh ano lang, ilang piraso lang.
Hindi pwedeng isama sa package?
Hindi, puputok yan. Dapat hand carry lang.
Hindi rin, nabasa agad. Eh, pinapagsabihin lang naman ang mga.
Tsaka, pagka sa bagahe, nakaw, mabubutas ang iyong bagahe.
Bubutas naman talaga yun, eh.
Sinasalaksak.
Hindi, ninanakaw. May scanner yung mga yaw, makikita sa scanner na ganito, may cellphone sa ganito. Bubutasin. Kaya hindi pwedeng maglagay ng mga kwan sa...
Ilalagay sa goma. Halimbawa yung ano, yung bola.
Kung mag-ano ka, halimbawa yung Ano, ibabalot mo yun ng itim.
bola. Tsaka ng mga ano, mga yung ginagamit Yung ginagamit pagka nagre-resibo.
Palamanan mo ng ano.
Ano yan? Hindi yan nakikita sa scanner.
Yung ano,
Yung pag nagre-resibo, ano yun?
Carbon.
Carbon. Ano yan sa scanner? Lusot yan ng lusot. Kaya naman, magpadala ka ng pera, balutin mo sa carbon. Hindi yan makikita.
Eh, mas ano na lang ako sa ano.
LBC. Magpadala ngayon. Ay, dati.
Saan ang back nito? Hindi ko makita ang back. Saan ang back? Ayun. Ayan, madilim na. Inabot na ng dilim. Ang tulungan. Oh, si Badandoy. Anong oras na?
Kung sinabi mong pumunta ako daw, wala katao-tao sa inyo.
Siya to Mary Jane. Ha?
Sige, yung nagbabasang bata, kala ko may si Nicole. Pinababasa yung kahuli niya, nang basa ay bangbang. Sabi nung nagtuturo, yung tunog, ito yung tunog ng baril. Sabi ng bata, baratatatata.
<laughs>
Ang basa ng bata, baratatatata.
Armalite.
15 minutes pa lang. Abot ko nga ng 30.
Oy, nakabaliktad pala.
Hindi ka na lang kay...
Meron pa kay Boyong eh, bukas niya umaga.
Ang likot naman.
Wala nag-extension. Lalagyan mo ng ilaw.
May extension pa doon sa ano? Kina Tribo maraming extension. Matalas sa
Eh, kuya, isarado mo ang kwarto niyo. Ang daming mga bata doon. Papasok na doon, naglalaro, naglalaro.
Ah, maano rin pillar na rin matalas. Ay, kaso lang eh.
Balin mo ang isang pahaw.
Diyan yung mga putol-putol ah. Maliliit.
Wala mo pagkaan mo niya yan.
Walang manchare.
Wala. Yan ang may makikita pagka nilamas.
Ngayon eh, pag ako'y pumupunta ng ano, eto na ang una kong kinukuha eh.
Natikman na.
Dati iniiwan ko, hindi ko pinapansin aray. Nagluto nga sila nanay dati. Hindi ako nag-ulam ng ganyan.
Dati nga nung kasalang yun ni Isang. Ah, eh, iniinom.
Wala pa eh.
Eh, cook na nga yung kinuha ko doon. Noong
Saka yung ano, yung kutsero.
Kasalang kay Isay.
Ah.
Eh di, gay, dala nila yung ano, yung labanos.
Guy, pilir ang gamay.
Hindi nila alam.
Ala, yung ako hindi ko nagagayatin.
Hindi nila alam na
Patay.
Kapag kami sa pantay.
Doon sa kanila, hindi daw ito kinikilawin. Ang alam lang nila, inilalahok lang sa
Sa sinigang. Oo, kasi nga Ilocano din yata yung mga yun eh.
Oo, kaya siya nagtataka kung ano daw gagawain dahil ang dala nila konti lang eh, nagpabili dito. Namili sila kay Indo. Di sige, gayatan namin. Nagtataka sila bakit daw, ano daw gagawin. Naku po, Noong naluto.
Yari daw.
Yun daw pala yung masarap ang gayon. Pinanood nila ha, nang pinanood ng pagluluto. At sa kanila daw naman, maraming ganito.
Kasi nga sa Isabela, hindi. Sa
Wala naman silang alam luto kung hindi sa sinigang.
Oo, sa sinigang lang. Saka pagka kahit na nakalagay sa sinigang to, hindi ko kinakain.
Sino ba? Ah, naka-live ba eh?
Yes.
Wala pa. Wala. Wala eh. Nag-uminit kanina. Lumigas daw. Hindi uminit kanina.
Ay, patay.
Kung doon ko lalagyan sa Sabihin, kung doon ko lalagyan ng ilaw, abot yan.
Tinag lang yan. Tinag lang.
Alin?
Sabi sa akin, isa daw po ng isa.
Ano? Ilaw.
Extension, kung kailangan.
Ayun nga, tanggalin mo ito. Kuya, doon lagay mo dito.
Huwag na.
Ha? Eh, paano makakasagop ari?
Extension na lang. Hindi rin naman naabot ang ayaw. Walang
Ilalagay na lang din eh, para hatian.
Malayo aray.
Si Jimmy, gaya nasabihan yung magsasaing.
Oo.
Hindi nga at
Kanina, kasunod pa namin sa itong bagsakan.
Si Kuya Jim eh.
At iyon ay ano.
Lulukuhin ko pang
Hindi sinabi.
Oo. Hindi na ngayon nagkukusa yung katulad ng dati.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Eh, yan eh, ano, may narinig dati.
Ano na rin?
Kaya yun hindi na basta na ano.
Nahila ko yung sunod ay. Tatanga-tanga eh.
Sino ba nagagalit sa akin dito?
Ay, gawa niya na ako kaya nagalit. Saan?
Kuya, garmay din naman sa garapon yung sinasaksak. Eh,
Hindi mo dapat magagalit siya eh.
Asan yung ilaw? Asan to sa
Eh, pabayaan mo na. Gusto ko makabalik.